Ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala. Mm. Ginamit lahat ang aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat, support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala. <laughs> Yan, ang totoo niyan, Sara, sigurado na mananalo for president. Nobody could beat her. Uh, very popular at that time. Now, si Bongbong naman, nakiusap si Imee Marcos sa akin na tulungan si Bongbong for his vice presidency dahil dinaya lang, sabi niya, tawagin mo muna yung mga leaders sa North bago ako makapagbigay ng uh, uh, desisyon ko na tutulong sa inyo ako. I will invite them, Manong, all the leaders in the North, but I'll use your name because you are the president of the Mayor's League. Sige kako. Nimbita niya, dumating naman lahat. So pagdating doon, sabi ni Imee, thank you for coming. Uh, so we could start the early campaign of Bongbong for vice president. Dinaya lang eh, sabi niya. But Manong Chavit has a plan. Manong, can you tell us a plan? Eh kako, magpa-file tayo for president. Ay, for vice. Marami kang makakalaban dyan. Kung ang gusto ko mangyari, mag-file tayo ng for president, wala pa nang magpa-file eh. Pero pag nag-file si Sara, you have to slide down. Then I have the leverage to talk to Sara, ikaw ang vice, protected ka na. Palakpakan sila, si B B M, salamat, salamat Manong. Bawal pa noon ang lumabas. Mm. COVID. So, nakiusap ako sa Department of Health, pwede small group. So, nag-ayos ako, being the president of the Mayor's League, regional mayors, regional mayors. Isang region, lahat ng mayors. So, nakilala si Bongbong sa mga mayors. Yung mga mayors nga, paano si Sara? Hindi, nag-uusap na kami ni Sara, may plano ako dyan ako. Uh, for president. Uh, Sara for president eh. Hindi, okay lang yan ako. So, naka-ready naman, nakako naman si Bongbong mag-slide down.
O in the end, paano, bakit hindi po nag-slide down si B B M?
Uh, nagkataon ng problema nung popular na si Bongbong dahil sabi sa akin ni Bongbong noon, Manong, ang swerte ko, ikaw presidente ng Mayor's League. Puro mayors ang minimit ko ngayon. Ang laki tulong to mga mayors. Nung tumakbo ako noon, wala ako sa mayor, sabi niya. So,
So nang nung nagka-momentum na po siya, ayaw na mag-slide down ni...
no, uh, wala nang pagkakataon na gano'n dahil nung kinausap ko si Sara na pag nag-file ka, willing si Bongbong, yun ang usapan namin dahil kami mga mayors, committed na kami sa iyo as we have committed. So he's, he's, he's willing to slide down. Hindi na Manong, hindi na ako tatakbo ngayon, next time na lang, sabi niya. Eh bakit naman? Hindi, marami rin naging, hindi ko na makwento yung mga ibang nangyari eh. So, ayaw na niya.
Kaya, so in the end,
So kako kay Bongbong, bingo kako, wala, wala ka ng kalaban. Uh, yung pinakamalakas for president, ayaw na tumakbo, di good for you. Tuwang-tuwa siya. Tuloy-tuloy na kami lahat. Tuloy-tuloy. Wala kami, ako lahat ang ginamit lahat ang aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat, support, support.
mm-mm.
Pag
So ngayon po ba, kanino kayo mas malapit? Kay President Bongbong Marcos or kay Senator Imee?
kasi, kailan, malapit naman ako dahil tinutulungan ko sila tuwing eleksyon.
Mm-mm.
So, ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala.
Wait, so ngayon po, um, ang support nyo kung sakaling tumakbo si Vice President Sara sa twenty twenty-eight will be with Vice President.
I will support her.